Audio Jungle. Audio Jungle.
Nasa halaga nga ba ng donasyon ang pagtulong o nasa puso lalo't kung bukal naman? Lumikha kasi ng isyu ang respective donations nina Kim Chiu at Barbie Forteza sa mga biktima ng lindol sa Cebu kamakailan. Naiulat kasing nag-donate ng dalawang sampung-wheeler truck ng construction materials ang Kapamilya actress. Ang mga ito'y nakalaan sa muling pagpapatayo ng mga Cebuano nating kababayan ng bahay na winasak ng six point nine earthquake. Bukod dito'y nagbigay pa si Kim ng isang milyong piso, na bukod sa one million ding donasyon ni Paulo Avelino. Kim and Paulo were shooting the upcoming series The Alibi when the earthquake struck. Samantala, nagbigay rin ng one hundred thousand pesos na donasyon si Barbie Forteza specifically for Save the Children Philippines. Mga bata sa Northern Cebu ang benepisyaryo ng naturang N G O of which Barbie is the ambassador. Dahilan tuloy ito ng pagkukumpara kina Kim at Barbie as regards their amounts of donation. Kung tutuusin, hindi ito dapat maging isang big deal. Regardless of the amount, ang mahalaga'y may naibahagi sila sa abot ng kanilang makakaya. Isang klasikong halimbawa na lang ang nag-viral na lalaki na nag-donate ng baryang nagkakahalaga ng nineteen pesos. Yes, nineteen pesos. Nangako pa ang lalaking babalik para mag-donate uli. It's not the amount of money that counts. Mas gawin nating isyu ang bilyong pisong ninanakaw ng mga korap sa gobyerno. Ano ang sa inyo sa balitang ito?